Ay, ano yan, tay?
Reseta niya.
Reseta?
Sa kanya.
Bakit po? Ano nangyari?
Humingi ng tulong.
Anong sakit niya, tay?
Yan, nakasulat.
Naggagamot siya?
Pambiling gamot.
Patingin niya ako, tay.
Bigas nga namin, wala eh. <laughs> Nakakaya eh.
Wala, wala. Wala rin bigas.
Wala.
Ma'am, meron kayo dito? Ano po bang gamot yan, ma'am?
Itong brand kami, meron kaming Nebule, pero hindi ganitong brand. Iba yung sa
Para saan ba yung gamot na yan?
asthma.
Para sa asma? Ay, may asma siya, tay.
Oh, yan siguro. Kaya nga niresetahan yan.
Saan kaya meron ito?
Diyan. Ayun lang, oh.
Ano tayo, tay, Seba?
Saka, ano ba yung asthma?
Tingnan natin.
Hindi ko alam.
Hika! Madam, meron kayo nito. Dami mga gamot na nakalagay dyan.
Po?
Meron po kayo niyan. Malayo pala yung, ano mo tayo, bahay mo, umabot ka pa doon?
Lalakad ko lang ito.
Dito kayo. Sino kasama niyo dyan, tay?
Mga asawa ko.
Kayo lang.
Kami lang. Ha?
Tata tayo kila tatay. Oops. Yeah. Hello po, nanay. Magandang tanghali po. <laughs> Okay lang po pumasok, nanay. Tay, magandang tanghali po, nay. Pasok na po ako. <laughs> Magandang tanghali.
Tanghali rin.
So, ito na po si tatay. Anong pangalan mo, tay? Ulit, nakalimutan ko.
Ramon Espiritu.
Si Tatay Ramon, tsaka si Nanay.
Mayra.
Si Nanay Mayra. Tsaka si Baby. Eh, ito yung ano, sinasabi mong,
Saka doon. Kailangan ng ano, yero doon pag ano.
oo, kasi dyan talaga lalabas yung ano.
Ang lakas ng tagas niyan. Saka dyan.
Di basang-basa po kayo dito.
Saka yung baha pa. Naku po. Maapaw yan dyan.
Ay, dito po, oo nga po, may tubig na po, no.
Kailangan, talagang
Ang tanong ko lang, tay, sa inyo po ba tong bahay na to, tay?
hindi, nakikitira lang kami.
Ay, nakikita na lang po dito. Di anytime po, pwede rin po kayo paalisin dito.
Oh, wala ka na magagawa eh.
Matanong ko lang, tay, taga saan po kayo, tay? Yung talagang kinalakihan niyo po.
Doon sa ano, Kalas Quezon City.
Quezon City.
Doon ako pinanganak eh.
Ah, wala po kayong mga probinsya, gano'n.
Wala na, mga matatanda na sila eh.
Matanda na.
Matatanda na mga kapatid ko. Wala na. May kapatid ako, hindi man ako tinutulungan.
Bali dito tayo, gano'n na kayo katagal dito po?
Meron na itong 3 taon tayo.
Meron na.
Meron na, ano.
Mag-aapat na nga.
Mag-4 na taon na po kayo dito. Saan po kayo nagluluto, tay? Ay, dito.
Ayan, babagsak na yung kalanan, babagsak na.
Dito. Tapos wala po kayong kuryente, no? Ay, meron.
Meron, nakikiano lang.
Nakikabit po kayo.
Kaya sabi ko, bubunutin mo, baka wala tayo ibabayad dyan.
Isa sa apoy kasi maano ng
Opo. Kumain na po kayo.
<laughs> Hindi pa.
lumaluto ng magic sarap eh.
Po?
Yeah.
Ay, ito yung ulam nyo ngayon, nanay. Ay, ang sarap nito mga buddy. Oh. Sitaw at saka okra. Ito po yung ano nyo. Ulam nyo. <laughs> Natawa si baby. Masarap yan, baby.
<laughs>
Kumakain ka ng gulay?
Ito mga buddy yung ulam nila. Tapos yan. Tanghali na tayo. Alauna na. Hindi pa kayo kumain.
<laughs> Hindi pa.
Pambihira mga buddy.
<laughs>
Hindi ko maluto kasi wala siyang magic sarap.
Parang.
Ayun, walang magic sarap. Magic sarap talaga, oh. <laughs>
<laughs>
So, tatlo lang kayo dito, tay?
Ano kami, anim kami lahat.
Anim.
Apat anak ko, dalawang babae, dalawang lalaki.
Eto, asa may retrato.
Ah, kasya po kayo dito, Nay.
Nagtitiis kasi wala, hindi ko may adjust eh.
Sardinas, sa lansa.
Wala.
Tingin po. Ah, ito sila. Asan po sila ngayon?
Nandiyan sa labas.
Nasa labas.
Ah, maliliit pa po, no?
Yun ang panganay ko.
Yung panganay niya lalaki.
Yung malaki.
Ito, ano na, 15 na yung panganay.
Ang malaki na din.
Yun.
Itong
Nag-aaral po silang lahat.
Wala na, hindi na nag-aaral na.
babae, hindi na puminto na.
Hindi na po sila nag-aaral.
Ito, 12.
Bali, apat sila.
Yung babae ko, ito, siyam sa Michael. <laughs>
Ito mo, problema ko yan. Hatid mo, magkano araw-araw eskwelahan.
Hindi po sila nakapag-aral tayo. Hindi sila nag-aral.
Ito, kinder. Ano, kagagraduate
Oo nga, pag-graduate.
Kinder pa lang. Yung isa grade 2.
Yung mga tatlo tayo,
Yung isa hindi na nag-aaral, panganay.
Sa grade 2, sa grade 4. Yung panganay ko, ayaw na. Grade 5 lang siya.
ayaw niya na mag-aral. Paano kayo nakakaraos ng pang-araw-araw tayo dito?
Ay, gano'n lang.
Araw-araw umaalis si Papa.
Magkano lang kinita ko, magkano lang kinikita ko sa tsinelas.
Ama, saan yung mga sapatos nila?
Isipin mo, awa na lang sa taas. Minsan naaawa na lang sa akin mga ano. Hindi na kinukuha yung sukli, sa awa na lang.
Naranasan din namin minsan di kumain. Kaya lang,
Gano'n.
Paano ang tsinelas tay?
mabagal.
Ang benta ko, ano yung 60.
Paano yun tay? Nagbebenta ka ng tsinelas, inaangkat mo, tapos ibebenta mo rin.
Binibenta ko, naghihintay ako kung ano, kung yun ang bibili.
Ay bali, yung inabutan kita kanina dun sa 7-Eleven, ngayon mo lang talaga ginawa yun. Dahil sa pangangailangan kay baby.
Pagkain nga lang dito, hirap ka pa eh. Pagkain, lalo pa kayo sa mga bagay na problema rito. Yung talaga number one kung pag ano, yung pag umulan talaga ito, kawawa kami, yung kanal na yan.
Opo.
Pasok dito yan, nahigit.
Ay, so paano po kayo matutulog niyan tay pag ano na?
Pasok yung kanal.
Pag basa na.
Kaya, wala, bahala ka matulog.
Tay, matanong ko lang tay, matagal na kayo mag-asawa ni nanay tay?
Matagal na, ilang taon na.
Nagsama kami, ano na, 2007 pa lang.
2007 po.
Opo. Ano na ako
Ilang taon na ka na, nanay?
38.
38 na si nanay.
Malapit ng birthday ko sa June 30.
Ay, June 13, birthday niyo po.
Pero,
30.
Ay, June 30.
Birthday.
Ah, saka ano, sunod na buwan, katapusan. Birthday na niya.
39 na ako.
So ayun mga buddy, si tatay at yun, si tatay nga ang nakita natin at wala pa kayong kain tayo, no? Wala kayong kumain.
talaga kaya ko naman mag-adjust eh.
Eh kaso tay, sa ating mga, ako tay kasi may anak din ako, maliliit, may mga bata din ako. Sa totoo lang, kaya talaga nating magtiis. Pero yung makikita natin yung mga anak natin na hindi kumakain tayo, no?
Oo, wag lang yung mga bata.
Yung nagtitiis, sobrang sakit po yun sa kalooban.
Ang hirap po nun. Kaya naintindihan ko po yung ano nyo tay, yung sitwasyon nyo.
Napakahalaga niyan pagkain, tubig.
Alright, sige tatay, at lalabas ako at para makabili tayo ng mga pangangailangan nyo. Ito yung problema ng tatay mga buddy. Yan.
Oo, ano dyan.
Kitang-kita naman yung liwanag. Diyan bagsak ang tubig. Tapos hindi tumutulo tayo.
Malakas yan, talakas din ang galing kisame.
<laughs> Lakas ang tulo. Kumbaga ano na lang to tayo, ano?
Wala na, bulok na mga kahoy.
Tay, delikado to tay.
Ito.
Baka biglang bumagsak, babag na basa. May mga bata pa naman kayo. So ayun. Ito na, pader na yan tayo, no?
Hanggang dyan lang kami.
Hanggang dito.
Hanggang dyan lang.
So ito yung bahay ni tatay mga buddy. Yan mga buddy, at yun, hindi na ako magtatagal at bibilhan ko lang sila kasi wala pa silang ano mga buddy pagkain. Yun, alright mga buddy, at nakabili na tayo ng ayan, konting groceries para kila tatay. Nandiyan na lahat yung mga pangangailangan nila. Tapos meron ditong sabon. Tapos nilagay ko na dito yung sabon mga buddy. Kasi hindi pwedeng magsama. So yan yung bibigay natin sa kanila. At ikot lang ako mga buddy at maghahanap naman ako ng bilihan ng bigas. Kahit pa paano eh, may maiwan ako sa kanilang bigas mga buddy. At kung hanggang saan yung abot ng ating makaya at kung mas marami tayong pwedeng maabot mga buddy, eh, ano natin, hati-hatiin natin mga buddy. Ang importante naman eh kahit pa paano makaraos-raos ba. Kumbaga ito ay pantawid-pantawid lang nila. So ayan, samahan niyo ako mga buddy at maghahanap ako ng bilihan ng bigas. Alright? Alright mga buddy, makapalaban tayo ngayon. <sighs> Saan ba yun? Baka maligaw ako. <laughs> Sama sako. Ito. Dito tayo mga buddy. Sama. Dito pala. Mali. Makitid. Ito, kasi makitid yung daan. Oops. Makitid lang yung daanan. <laughs> Ayan. Oops. Nanay! Ang aking regalo.
Thank you.
<laughs> Ito, dito na, dyan na. Dito na ito, Nay, o dyan na? Dyan.
Yan na lang muna.
Diyan na pagsamahin na.
Doon na lang, dito na lang.
Kukunan pa nga.
Ayan. Ayan, sige. Ayan, buksan niyo na po. So, pagpasensyahan niyo na po yung ano.
Tabi mo na lang iba.
Malaking tulong yan.
Po.
Malaking tulong sa amin.
Malaking tulong po. Ay, actually, yan po ay ano.
Hindi sa taas matubig. Tago natin.
Hindi ko naman po magagawa ng saga ng sarili ko yan, tay.
Naabutan tayo ni Bobby.
Yan ay galing din sa mga nagmamahal sa atin, mga sumusuporta.
Tago na maubos na naman yan.
Sinishare lang din natin sa mga lubos na nangangailangan.
Sabi ko nga lagi tulong.
Eh yan naman eh, kung ako lang, hindi ko magagawa ng sarili ko tayo. Unang-una, syempre sa tulong ng Panginoon.
Oh, kata.
Tama na, kasi mo.
Opo, ayan.
Higit sa lahat ito.
Higit sa lahat.
Nakuha din eh.
So, ayan na. Ayan oh, ano na si baby oh.
O, tabi mo nga pa. Ubusin kasi ng mga anak mo pag nakita bukas nakatanga tayo.
Ayan, sige, pagkain po talaga yan nanay, mauubos po talaga.
Hindi, ibig sabihin ba, magtipid ba?
<laughs>
Para hindi.
Kahit pa paano tayo, hindi mo na po problemahin yung
Anak ko kasi mauubos eh.
Pagkain.
isasaing. Oo.
Kaya lang
Ulam-ulam na lang, diskarte na lang.
hindi ko sa
Nay, kasi Nay, marami ka ng magic sarap dyan.
Apo.
<laughs> Mga dilata. So, nilagay ko na rin po dyan para kahit pa paano, ready to eat na po. Pero, iba pa rin yung ano tay, yung gulay-gulay ba?
Oo.
Ay, katulad yung mga buddy, oh. Ayan, niluluto na ni nanay yung gulay nila, sitaw.
Ay, hindi sila di ko makita.
So,
Tumakay mo si Boss ba?
Andiyan lang sila.
iba pa rin yung gulay.
Makaano to.
Ano sa katawan?
Opo.
Katawan natin yung gulay.
Si tatay at si nanay nang kahit pa paano, yun lang po yung kaya ko, hindi po ba?
Oo naman, ang laking bagay na nga yun eh.
Mula sa puso yan.
Mula sa puso, opo.
Sobra-sobra na nga yun eh.
Nay, 1.
Ay!
<laughs>
Oh, magic sarap.
Nakapalang ko na yung mukha ko. <laughs> Ay,
<laughs> 2.
Ako, ma.
thank you.
Mamaya ka na.
<laughs> 3.
Hindi ka bawal ka rito.
Ay, meron kong pagod.
Dagdag niyo na po ito. Pati 500. Ayan.
Maraming salamat sa Diyos.
Wala pong ano.
Pangalawa sa iyo.
Kahit pa paano makatulong yung mga ano.
Malaking tulong na yan.
Sobra-sobra na nga yun.
Dito na po ako. Bye-bye, Mari.
Nana, buhok na ng
Ayan.
Mariela,
Ayan.
press mo, buhok na buhok.
So, bye-bye. Kasi nanay mga buddy, meron siyang tatawag na, anong tawag sa ganyan na?
Sana binat ka sa pangalan.
Ah, nabinat sa panganganak si nanay, kaya, ayun. Pero hindi na daw po mababalik.
Kung te-therapy daw, eh wala akong pagkain.
Ay, therapy.
mahal yun. Mahal yung gamot.
Parang umurong na yung isang paa mo, gano'n.
Oo.
Ah, so, sa panganay yan eh, pangalawa, bunso.
Saka yung kamay niya.
Panganay ko na na pala.
Saka yung kamay niya, ano na, hindi na
Patingin ng kamay mo.
Hindi siya may unat.
may buka. Hindi, wala.
Ay, hindi mo na maunat na eh. Ayan, pero buhay pa rin tayo, swerte pa rin po tayo, di ba? Yung iba nga po, walang kamay, walang paa.
Oh.
Di ba? Eh, yan na, bulag pa.
Bulag pa. Ang pinakamasakit ang bulag eh.
Ang pinaka the best na.
Di bali ng bulag basta may puso.
Oo, tama. Ang pinaka magandang nangyari sa'yo, Nay, yung ipinanganak mo nandyan, nandyan sila.
Normal sila.
Walang ano.
Oo, normal po sila. Yun yung pinakamabuti. Tay!
Salamat.
Opo.
Ingat sila sa inyo.
Opo.
Babalik ka sa
<laughs>
<laughs>
susunod.
Opo.
Bye-bye.
Bye-bye. Yan, maraming maraming salamat mga buddy sa laging suporta nyo sa akin. At muli, hindi ko po ito magagawa kung hindi po dahil sa inyo. Yan, marami ka palang kahoy-kahoy dyan tayo. Pwede natin gamitin, no?
Gamitin.
Kaso nga lang tayo, ang problema, hindi sa'yo. Baka naman hindi sila pumayag.
Hindi. Hindi kami papayag yan kasi ito, meron siyang pangalan dito na
Tsaka ayos sila kasi pag tag-ulan na, yari talaga tayo.
yan na nga, kunting ko lang, baha kagad. Ayan na kagad.
Oo nga, yan mga buddy, baka may ipon pang tubig dito sa gilid.
Kaya,
Oh.
oh, yan lang talaga semento.
Siya. O siya tay. Mauna po ako.
Maraming salamat sa inyo.
Welcome po. Ayan, si nanay bumili ata ng ano, rekado. Ayan.
Ingat lang kayo diyan sa ano, kalsada.
Opo. Salamat tay. So ayun mga buddy, hanggang dito na lang at ako'y uwi na. Ayan mga buddy, yuko lang tayo kasi medyo mababa talaga ang bahay ni tatay. Ayan. Parang ganyan din yung bahay ni Nanay Anita dati. Alright mga buddy, hanggang sa muli. Paalam po. Salamat.